Nagbabala ang grupo ng motorcycle riders sa lahat ng may lumang motorsiklo na pwedeng makasama sa makina pagkarga ng gasolina na may mataas na ethanol blend. Umapila din ang grupo na gabayan ng tamang impormasyon ang mga may-ari ng motorsiklo sa paglunsad ng gasolina na may mataas na ethanol content o yung tinatawag na E twenty. Nagpapatrol, Alvin Elchico.
Ilang buwan pa lang hinuhulugan ni Edmond ang kanyang motor na ginagamit sa pagiging delivery rider. Pinakamurang unleaded ang ikinakarga niya, pero nang tinanong kung okay sa kanyang magpakarga ng gasolinang may mataas na ethanol blend, wala siyang alam dito.
Bago sila magkarga na may adjustment siguro, may, may, may idadagdag kung ano man yung eta-ethanol na yan. Yun lang siguro.
Dapat sabihan kayo.
Mm, sabihan kami mga rider para alam din namin kung makakabuti rin ba sa motor namin o hindi.
Inanunsyo na ng gobyerno na ilulunsad sa mga susunod na buwan ang twenty percent ethanol blend sa gasolina mula sa kasalukuyang ten percent. Pero kahit ang private motorcycle owner na si Jeffrey, wala rin gaanong ideya kung anong epekto nito sa motor niyang dekarburador ang makina.
Hindi naman nila gagawin yan kung may epekto po sa gasolina yan.
Kung tutuusin, talagang dumami na ang bilang ng mga motorsiklo sa Pilipinas. Kaya payo ng isang grupo, dapat magkaroon ng educational campaign para malaman kung aakma ba ang makina ng motor nila sa ikakargang bagong klase ng gasolina. Pwede umanong magsimula ang edukasyon sa mga fuel companies.
Kapag merong papasok na customer, especially yung mga nakalumang motorsiklo, they would always advise the proper fuel na dapat nilang gamitin. For companies or manufacturers that still utilizes old parts, no, carbureted pa sila, hindi pa sila fuel injected, they should also put in their uh, uh, manuals kung ano yung best fuel for them.
Noong nakaraang taon, nasa eight point five million ang nairehistrong motorsiklo, mas marami kumpara sa mga sasakyang apat ang gulong. Kaya may paalala ang grupo sa epekto ng kemikal na ethanol sa mga lumang motor.
It may have a detrimental effect to the plastics, the rubbers, some metals, okay? Kasi we know ethanol is uh, hydro... They, they attract water. Yeah. And when they attract water, it becomes corrosive, okay? Especially to metals.
Nakikipag-usap na ang Department of Energy sa mga motorcycle manufacturers para maglabas ng mga panuntunan kung aling motor ang akma sa E twenty.
Alin doon yung E ten lang ang kaya? Pangalawang tanong, pwede ba doon merong ma-retrofit? O, pangatlong tanong, paano i-retrofit at magkano ang estimate ng gagastusin? Ang pang-apat is yung ano naman yung mga modelo na talagang pang E twenty na, wala ka nang gagawin.
Tuturuan din umano ang mga gas attendant kung aling sasakyan ang akma sa E twenty, sabay pangako na magiging mas mura ito ng hindi bababa sa piso kada litro.
Otherwise, kung mahal pa rin siya, baka may mag-die out din yung E twenty because it, it cannot compete with the original E ten. We're just replacing pure gasoline with a more cheaper ethanol.
Giit ng D O E, magiging boluntaryo lang ang bentahan ng E twenty sa mga gasolinahan. Alvin Elchico, A B S C B N News.